Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
So inshallah, al-Qiyamatul Kubra, ito na nga yung mismong araw ng paghuhukom. So yung huling tinatalakay natin, mahaba kasi itong chapter na ito eh. Kung sino-sino ba yung mamamatay o mawawala ng malay sa unang pag-ihip ng sur. Yung huli nating natalakay, yung pananaw ng mga scholar na mawala ng malay, ay kabilang doon yung mga shuhada. Kasi di ba yung kanilang kaluluwa nandun sa paraiso. Nalala nyo yung hadith? Di ba at nasa mga ibon yung kanilang mga kaluluwa. Ngayon, syempre, iniisip natin yung tao nasa barzakh. Pero bakit yung shuhada nasa paraiso yung kaluluwa? Yung ngayon barzakh kasi, hindi mo siya maintindihan sa konsepto ng tao eh. Na ito ay, kumbaga, inuunawa natin na katulad ng kung paanong merong lugar o panahon ng tao. Kasi ang barzakh, ang pinakamalapit na word na masasabi natin, kumbaga word na magbabanggit natin tungkol sa anumang may kinalaman sa sa kabilang buhay o sa al-ghaib, ano siya eh, metaphysical, yun, ganun, metaphysical. Kasi pwede mangyari na yung, oo, nasa barzakh, pero maaari rin naman na nasa dalawang lugar sila sa isang panahon. Pwedeng kayang-kaya ni Allah na gawin yun. At iba't iba pang bagay. Nasa dalawang panahon sa isang lugar. Kayang-kaya rin ni Allah. Hindi natin maarok ng ating pag-unawa masyado. Kaya nasasabi ko itong ganito. Hindi natin uunawain ang barzakh o al-ghaib na katulad ng kung paano natin inuunawa yung mundo natin ngayon. Na merong time and space. 'Di ba? Yung space, tatlo lang. Yung lapad, yung haba, yung lapad, tsaka yung lalim niya, kumbaga. Ganun yung inuunawa yung space. Tapos yung panahon sa atin, tayong mga tao, linear lang eh, dire-diretso lang, walang umaatras sa atin sa oras. 'Di ba? Walang time travel. At maaring imposible nga sa tao ang magta-time travel kasi magkakaroon ng paradox, magkakaroon ng taliwasan. Kasi nga atras tayo sa panahon, di ba katulad ng pinapakita sa pelikula? Atras tayo sa panahon para mabago yung mga pangyayari. Yung pag-atras natin na yun sa panahon, pagbalik natin sa panahon, magdudulot yun ng napakaraming pagbabago. Disruption. Kaya nga yung sinasabi ng mga scientist, yung butterfly effect doon sa chaos theory, na konting bagay lang, maliit lang na bagay na kasing liit lang ng Yung pakpak ng butterfly sa kabilang kontinente, kaya niya magdulot ng bagyo sa kabilang kontinente. Pagaspas lang yun ng pakpak ng butterfly. Eh, posible nga mangyari kasi magkano yun eh. Magdurugtong ng magdurugtong, madadagdagan ng madadagdagan. Parang snowball. Yung pinapakita sa mga cartoons, yung snow mahuhulog, tapos lalaki ng lalaki yun habang nahulog pababa. So, ganun din yung hangin na yun. So, magkakaroon ng paradox. Hindi basta-bastang makakapag-time travel yung tao. Pero para kay Allah, magiging madali para sa kanya yung anumang mga bagay na baka meron pang ibang nangyayari na hindi nga natin naiisip. Hindi natin naiisip. Ito din halimbawa, nung unang panahon, di ba? Hindi naman naiisip ng tao na kaya palang lumipad ng tao. Ini-imagine nila. Pero paano? Hindi nila alam. Hindi nila alam. Ngayon na lang nagawa ng tao. So, ganun din si Allah. Kung ganun kalaki yung pinagkaiba ng tao noon at tao ngayon sa kaalaman. Yung kaalaman ng tao, katiting na katiting kung ihahambing sa kaalaman ni Allah. Yung sa paghahambing, di ba? Ang kaalaman ni Allah kung ihahambing sa kaalaman na ibinigay niya sa lahat ng tao. Yung kaalaman ni Allah parang karagatan. At yung kaalaman na ibinigay sa mga tao, yung kung anumang tubig ang makukuha ng karayom kapag inilublob ito sa tubig. Katiting lang yun. Hindi ka mabubusog. Pag nauhaw kayo, inumin mo yung tubig sa karayom, hindi mo nga mararamdaman na may tubig doon eh. So napakakaunti. Kaya yung shuhada, kabilang sila daw sa mga mawawalan ng malay. Kasi may malay sila eh. Yung shuhada, doon sa, kumbaga sa barzakh, may malay din sila, kaya mawawalan sila ng malay. Supposing na ang kahulugan nga ng saik ay either mamamatay ang buhay o mawawalan ng malay ang may malay. Katulad ng nangyari, yung nga, nabanggit din tungkol kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasirru fi kasri hada ala syuhada wal anbiya. At ang dahilan kung bakit kumbaga mangyayari ito sa mga syuhada at anbiya, katulad sinabi ni Imam Al-Qurtubi, Imam Ahmad, sinabi nila, anna syuhada, Ahmad bin Omar pala ito, hindi si Imam Ahmad. Anna syuhada ba'da qatlihim wa mautihim ahya'un inda rabbihim yurzakun. So ito na yung mismong aya. Matapos silang mapatay, sila ay mga buhay At sila ay malapit sa kanilang Panginoon na tinutustusan. So sila ay buhay. Ibig sabihin may malay. May malay. Farihina mustabshirin. Sila ay masasaya at tumatanggap ng magandang balita. Wahadi sifatul haya fid dunya. At ito rin ang katangian ng mga buhay sa mundo o katangian ng pagiging buhay sa mundo, na tayo ay tumatanggap ng biyaya, na tayo ay nakakaramdam ng kaligayahan at tumatanggap ng magandang balita. Wa idha kana hadha halu shuhada kana al-anbiya'u bidhalika ahaqqu wa awla. Kung ganito yung mga shuhada, so mas magiging ganito rin ang kalagayan ng mga propeta. Ma'annahu qad sahha anin nabi sallallahu alaihi wasallam anna al-arda la ya'kulu ajsad al-anbiya. Yung isang ginawa nilang dalil, yung lupa, di ba hindi nila kinakain ang bangkay ng mga propeta? So isang dalil yun. So ibig sabihin, kung ginawa nila itong dalil na sila ay may malay o conscious. Wa anna nabi sallallahu alaihi wasallam qad ijtama'a bil anbiya'i laylatal Isra fi Baitil Maqdis. So nakipagtipon daw si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasama yung mga propeta, iba pa mga propeta, sa Laylatul Isra doon sa Baitul Maqdis. Wa fis sama'i, di ba nasalubong pa niya iba pa mga propeta sa langit. Sino-sino yung mga nasalubong niya? Marami, di ba? Kasama si Isa alaihi salam, si Musa alaihi salam. Sabihin may buhay sila o may malay. Wa akhbarana Nabi sallallahu alaihi wasallam anna Allah tabaraka wa ta'ala yaruddu alaihi ruhahu hatta yarudda salama ala kulli man yusallimu alaihi. So nababanggit din sa mga hadith na ibinabalik ni Allah ang kaluluwa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuwing nang may bumabati sa kanya ng salam, yung sala alan nabi. Binabalik yung kanyang kaluluwa upang makatugon siya rito. So, ibig sabihin, conscious o sa kahulugan din na buhay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung ibinabalik yung kanyang kaluluwa doon sa kanyang libingan. E kailan ba merong panahon na walang nagsasabi ng sallallahu alaihi wasallam? Halos sa lahat ng panahon merong nagsasabi ng sallallahu alaihi wasallam. So, ibig sabihin, maaaring buhay palagi si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero syempre, hindi natin ito inuunawa sa ganitong pagkakaunawa. Ano pa rin ito eh? Al-ghaib pa rin ito. Ila ghairi dhalika mimma yahsulu min jumlatihi al-qata bi anna mautal anbiya innama huwa raji'un ila an gayyabu anna bihaytu la nudrikuhum. So yung bandang huli, ito yung sinabi ni ni Sheikh Omar Al-Ashkar na marami nababanggit tungkol sa mga propeta at kumbaga ang kanilang kamatayan ay nangangahulugan lamang na wala sila dito sa mundo. Na wala sila dito sa mundo, hindi natin sila nakakausap, pero sila ay kumbaga ating pinaniniwalaan na sila ay buhay. Inshallah, na kumbaga buhay na nasa anyo na hindi natin nauunawaan. Hindi natin nauunawaan totally kung paanong nangyayari ang bagay na ito. Wa idha taqarrara annahum ahya, fa idha nufika fi suri nafkata sa'iq, sa'ika kullu man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. So ganyan din, kaya nga kung may nalakdown pala ako. Yung nga, wa in kanu mawjudina ahya. So hindi natin sila makakausap kung sila man ay umiiral na buhay, wala pa rin sila dito sa dunya. So mainam na nabanggit ito kasi ibig sabihin nito, hindi tayo maaring makikipag-usap sa kanila o hindi tayo makakatanggap ng pananalita mula sa kanila. At yun nga, kapag kumbaga sila man ay mapagtibay na buhay, pareho lang. Ang hukom sa kanila ay katulad lamang din na para bang patay sila sa atin. Kumbaga, kung paano natin tinatrato yung patay, ganun natin tatratuhin yung mga propeta. Hindi natin iisipin ngayon, di ba? Nalaman natin na conscious sila sa libingan. Oo, alam natin, conscious sila sa libingan. Pero hindi yun magiging katulad ng, kumbaga, ang hukom sa atin ngayon sa pakikitungo sa kanila, hindi magiging katulad ng pakikitungo sa buhay. Hindi natin tatawagin si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ya Rasulullah, tulungan mo kami.
Yung shirk kasi yun.
Shirk yun, di ba? Kasi patay pa rin sila, yun pa rin yung hukom sa kanila. Patay. Oo, dumarating sa kanya yung salam natin. Ganun. Pero, yun nga, ang hukom sa kanila patay pa rin. At kung ano may nangyari sa kanila, pareho lang na hindi na natin nalalaman at ito lang yung ating nalalaman. Na kung sila nga ay buhay, kapag inihipan na yung trompeta, kumbaga, ang nalalaman natin nga, so maari, may pananaw mga scholar, maaring mawawalan din sila ng malay, katulad ng kung paanong nawalan ng malay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero syempre, katulad ng sinabi ni Allah, mawawalan ng malay o mamatay ang lahat ng nasa kalangitan at lupa, illa man sya Allah, liban na lang sa naisin ni Allah.
Wadahaba ila anna shuhada wal anbiya yas'ikuna sa'kin gashi al-Bayhaqi faqala fi sa'q al-anbiya wa wajhuhu indi annahum ahya'un inda rabbihim kasyuhada. So meron ngang mga scholar, di ba, ang pananaw nila sa saik, pagkamatay ng mga buhay, kasi may buhay pa naman sa panahon na yun, di ba? Yun nga yung nagbebentahan, yung binanggit sa hadith, yung nagpapakain ng hayop. Tapos sila yung aabutan ng paghihip ng trompeta, mamatay sila. Pero yung mapatay na, hindi sila mamamatay, pero kumbaga mawawalan ng malay yung kanilang mga kaluluwa. At gayon din ang mga propeta at mga shuhada, maaring buhay sila sa paraan na kumbaga may kinalaman na sa kabilang buhay, hindi ibig sabihin na nandito sila. Kumbaga buhay sila at tinutustusan ni Allah. So sinabi ni Imam Al-Bayhaqi na isa sa mga may ganitong pananaw na sila nga ay buhay, kumbaga malapit sa kanilang Panginoon. Yung mga shuhada bilang halimbawa, sila ay buhay at kasama si Allah, kumbaga, o kasama rin ibang tulad nila kasi pwedeng magkakasama sila eh. Yung mga propeta at mga shuhada. Faidha nufika fi suri nafkatal ula sa'iku. Pero kapag inihipan ng trumpeta sa unang paghihip, mawawalan sila ng malay. Thumma la yakunu dhalika mautan fi jami'i ma'anihi. Pero pagkawala nila ng malay ay hindi katulad ng kamatayan sa lahat ng kahulugan nito. Hindi ito magiging kamatayan. Hindi sila mamamatay kasi patay na sila eh. Hindi sila mamamatay. Hindi nahihiwalay yung kaluluwa nila, kumbaga. Mawalan lang ng malay. Illa fi dihabi al-istishar. Liban na lang sa, kumbaga, yung dihab al-istishar, mawalan sila ng malay. Wakad juzan Nabi sallallahu alaihi wasallam an yakuna Musa mimman istathna Allah. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga ay nag-aakala, o kumbaga meron siya pananaw, yung sinabi sa hadith, na maaring si Musa alaihi salam ay kabilang sa mga hindi mawala ng malay. Fa in kana minhum fa innahu la yadhhabu istish'aruhu fi tilka al-hala bisababi ma waqa'a fi saqatit tur. Sinasabi na maaring si Musa alaihi salam ay hindi mawala ng malay sa pagkakataon na yon. Kaya nga nung hindi nga rin magkakaroon ng contradiction talaga sa hadith. Kasi di ba sabi sa hadith, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam daw ang unang magkakamalay sa araw ng paghuhukom. Tapos nakita si Musa alaihi salam nakakapit sa trono. Kung siya yung una, Magiging contradiction ba na nakita niya si Musa alayhi salam na nandoon na? Kasi maaring siya yung unang magkakamalay, kay si Musa alayhi salam hindi naman talaga nawalan ng malay in the first place. So, walang contradiction doon sa hadith. At yung dahilan, maaring dahilan kung bakit hindi na mawawalan ng malay si Musa alayhi salam, kasi naranasan na niya yung pagkawala ng malay na katulad ng mangyayari sa mga tao sa unang pag-ihip sa Sur, doon sa Tur, yung bundok ng Tur. Yung nakita niyang nadurog, <laughs> parang binomba yung Tur, nawalan siya ng malay. Kumbaga, naranasan niya na yon kaya hindi na siya, sa paniniwala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayon sa pag-unawa ng mga scholar, hindi na siya mawawalan ng malay. Wa binaan ala hada al-fiqh, at ayon sa pag-unawa na ito, yakuna al-anbiya wa syuhada'u min alladhina yus'akun wala yakuna dakhilina fil istithna. Sa ganitong pag-unawa, inshallah, ang mga propeta at shuhada, mawalan nga ng malay, makaranas sila ng saik. At hindi sila mapapabilang sa mga exempted. Faqad nakalaan Ibnu Abbas wa Abu Hurairah wa Sa'id bin Jubair. So iniulat mula sa tatlong ito, annal anbiya wa shuhada, inulat mula sa kanila radiyallahu anhum, na mga propeta daw at mga shuhada, minal ladina istathnahumullah. Sa kanilang pananaw, sila ay i-exempt ni Allah, hindi sila kasama. Fa in kana al-muradu istithna'uhum min al-mauti fa inna hadha haqqun. Pero kung gayon din naman, kung ang kahulugan, di ba saik nga pagkawala ng malay o pagkamatay? Kung ang saik ay pagkamatay, eh hindi na nga mamamatay din ang mga propeta at mga shuhada. Kasi patay na sila, kumbaga. Kasi sa panahon na yun ng pagdating ng unang pag-ihip ng trompeta, wala nang mananampalataya nun, di ba? Ibig sabihin, wala nang shuhada. Wala nang mamamatay doon sa pamagitan ng jihad, kumbaga. Wa in kana al-muradu istithna'uhum min as-sa'ika alladhi yusiba al-amwat kama dalla alayhi hadith Musa fal amru laysa kadhalik. Pero kung ang tinutukoy nga sa saik ay katulad ng nangyari kay Musa alayhi salam, kumbaga, hindi ganito mangyayari sa kanila na kumbaga na mamamatay uli sila. Hindi na sila mamamatay muli. Hindi na sila mamamatay muli.
Wadhaba ba'da ahli al-ilmi ila anna al-ula bil muslim at-tawakkuf fi ta'yin alladhina istathnahumullah. Pero pinaka-safe daw, sabi ng mga scholar, dapat meron tayong tawakkuf. Para sa Muslim ang magtawakkuf. Ano yung tawakkuf, naalala nyo? So hindi na tayo magdadagdag pa ng detalye sa pagtukoy kung sino man ang i-exempt ni Allah sa pagkamatay o pagkawala ng malay sa pag-ihip sa Tur. Ito yung pinakaligtas na ano talaga. Hayaan na natin sa mga scholar yung pag-aaral tungkol dito, pagsasalita tungkol dito. Yun nga, kasi kung sa ganitong usapin, wala talagang wala talagang napagtibay na talaan kung sino-sino ang mga ma-exempt sa pagkawala ng malay sa araw ng paghukom. Alhamdulillah. So ito yung pagpapatuloy natin inshallah. Mahaba pa itong pagtalakay nila eh. Kasi maraming pananaw. Pero lumalabas dito ngayon, ang saik pagdating ng unang pag-ihip ng trumpeta, maaring dalawa yung kahulugan. Pagkamatay ng mga buhay at ang pagkawala ng malay. Nang sino mang maaring, kumbaga, may malay kahit sila ay patay na, katulad ng mga propeta at mga syahid. Alhamdulillah. Sa tutuloy natin inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.